Okay guys, explain ko sa inyo. Ito yung ang pinakapintuan ng kabina ko. Explain ko sa inyo kung ano meron dito sa loob ng kabina ko. Lahat kung anong meron. Pati yung mga nakadikit dito sa pintuan ko. Yan yung mga duty namin kapag may drill kami. Yan, lahat kami rito. Alin nakalagay dito sa taas kung ano yung pinaka-rank, kung ano yung rank mo dito sa barko. Ayan. Tapos, nakadikit dito sa kanan na bahagi. Ito yung pangalan namin. Tapos, kung ano rank mo at kung ano yung duty mo kapag abandon ship, sa oil spill, sa man overboard, pati sa fire. Nakalagay din dito kung saan lifeboat ka naka-assign. Ayan. Tapos kung pang emergency team ka, ayan. Tapos meron din nakadikit dito sa pintuan na, ayan. Kaparehas lang halos niya. Yan, lahat ng duty mo sa drill mo yan. Makikita mo yan dyan. Tapos dito sa tabi ko, meron ding fire alarm yan. Ayan. In case na makakita ng kahit anong fire yan, i-activate mo lang yan. Okay guys, ito yung aking pinakasala dito sa kabina. Ito yung aking, pag may bisita ko ibang mga crew, mga kasamahan ko, dito ko sila pauupuin. Ayan, no? Ito, sopa siya, malambot. Ayan. Meron din ako mga magazine dito. Ayan. Kung gusto mo magbasa-basa, ayan. Okay guys, ito yung aking pinakabintana. Ayan. Bali, hawiin natin yung kurtina. Tapos, meron pa siyang takip. Ayan. Para mabuksan to, hihilahin lang natin siya pababa. Ayan. Okay guys, ito yung aking bintana. Ayan, nakaharap siya sa poop deck o sa aft side, bali sa pinakalikod na side ng barko. Ayan. Yung nakikita niyo kulay green na container na yan, yan yung mga chemical yan, chemical yan sa kubyerta. Ginagamit nila yan. Ayan yung view sa bintana ko guys, yan. Nakikita niyo yung kulay green na container. Yan yung chemical yan, chemical yan sa kubyerta. Ginagamit nila yan. Tapos, pati yung kasama yung mga kulay blue na drum. Tapos nakikita niyo yung pinto na yon.
Ayan. Papunta niya ng engine room sa makina. At yung kulay blue na yon sa taas na may kulay dilaw, yan yung sa funnel ng barko. Yan yung saan lumalabas yung mga exhaust o usok galing na ginagamit sa makina. Okay guys, ito yung aking pinaka kama dito sa kabina ko dito sa kwarto ko dito sa barko. So nakikita niyo siya guys, double deck siya. Ibig sabihin, dalawang kama siya, isa sa baba, isa sa taas. Bali sa baba ako natutulog. Okay. So yan guys, nakikita niyo yan. Yan yung aking kama dito sa kabina. Bali dalawa siya, isa sa taas, isa sa baba. Bali pareha sila may kurtina. Ayan, nakikita niyo naman yung kurtina ito. Ayan. Tapos pati ito sa baba. Ayan. Meron din siyang ayan, may study light pag gusto mo magbasa sa gabi. Ayan. Meron siyang ilaw. Ganon din siya, baba. Bukas na siya. Ayan. Tapos meron siyang, ito yung kakaiba, meron siyang saksakan. Ayan. Ayan. Pwede kayong mag-charge na ng mga cellphone yung mobile. Ayan. Yung sa kurtina niya. Ayan. Okay. Ayan. Para pagka gusto niyo matulog sa gabi na madilim at hindi kayo maabala sa liwanag, pwede niyo isara yan. Ayan. Ayan yung aking pinakahinihigan dito sa barko pag matutulog ako sa gabi at pahinga ko. Ayan. Meron din akong drawer din sa baba. Ayan, mga. Ayan yung aking mga pinakadamit. Ayan. Ayan. So yan guys, ito yung aking pinaka cabinet dito sa barko. Dito sa taas, ito yung lagayan ng life jacket. Ayan. Tapos meron din siyang immersion suit sa loob. Ito yung logo ng immersion suit yan. Tapos ito naman yung sa EEBD. Okay, bubuksan ko to guys, i-explain ko sa inyo. Okay guys, ito yung bale life jacket. Ayan. Yung life jacket sa loob yan.
Tapos, yung sa immersion suit at sa EEBD. Ayan. Yung kulay red na bag na yan, andyan yung aking immersion suit. Tapos, meron din akong mga personal na damit ko na yan. Kasi parang pinaka isang lagayan lang yan. Tapos sa pinakababa, ayan, ito yung EEBD. Ang ibig sabihin ng EEBD ay Emergency Escape Breathing Device. Ayan. Meron din akong sampayan dito sa kabina ko, yan. Yan yung nakatali siya dun sa may pinaka-lock ng aking pinto. Ayan. Nakatali siya hanggang sa, ayan, dyan sa lagayan ng life jacket ko. Ayan. Temporary lang naman yan. Ayan, okay guys. Itong sampayan natin sa kabina, kapag may inspection, halimbawa mag-inspection si Kapitan, o kahit sinong mataas dito sa barko, tatanggalin natin to. Kasi bawal talaga to siya, pangit siyang tingnan. Okay guys, ito yung aking pinaka-study table dito sa barko, guys. Ayan. Explain ko sa inyo kung ano meron dito sa aking study table. Okay guys, bali, meron akong flag ng Pilipinas dito sa kabina ko. Naka-magnet siya, yan. Naka-clip. Ayan. Andito rin yung aking wages, yung sahod ko kada buwan. Ayan, may mask. Meron din mga, may kalendaryo, may magnet, at may pang-exercise. Ayan. Meron din akong laptop. Ayan. Yung mga aking personal na gamit. Ayan. May headset. Ayan, meron din akong digital clock. Yung susi ko, relo ko. Meron din akong hand wash. Meron, syempre, meron akong tissue pang malakasan. Ginagamit ko yung pang-personal. At ang importante sa lahat, ayan, telepono yan. Yan yung talaga pinaka-importante sa lahat. Pag may mga standby trabaho tayo yan, dyan tayo tatawagan. Ayan. Meron ding, ayan yung mga telephone number na nasa kaliwa. Yan yung mga telephone number ng mga crew. Kung ano yung rank nila yan. Pwede mo sila tawagan dyan. Ayan. Tapos, meron ding warning dito na pang-electrical yan, guys. Ayan. Meron siya saksakan, ayan.
Apat na saksakan. At may warning na, ayan, bawal mag-overload sa saksakan para syempre maiwasan ang sunog dito sa barko. Okay, so ayan, meron din dito sa baba yung pinaka-drawer ko. Ayan. Yung mga personal ko, mga charger ko yan, may hard drive. Ayan, yan mga personal na gamit ko. At meron din isang extra pang cabinet dito sa, ayan, mga personal na gamit ko yan. Okay guys, ito yung aking basurahan dito sa kabina. Ayan, dalawang klase siya. Isang plastic waste, ayan, mga plastic. At meron isang others. Ayan. Others domestic waste. Ibig sabihin, mga papel. Ayan, yung mga bote, ganon. Ayan. Yan yung ibig sabihin nun. Merong importante dito sa amin dito sa barko yung garbage segregation. Kasi bawal magtapon ng basura sa dagat dahil iniiwasan namin ang environmental pollution sa tubig. Yung ibang parte ng kabina ko yan, meron siyang ilaw yan. Ilaw. Pag napundi yan, punta lang kayo kay electrician o sa tinatawag na ETO, Electrotechnical Officer. Hingi kayo sa kanila ng fluorescent o kahit anong bumbilya para mapalitan yung ilaw niyo. Ayan. Tapos meron ding, ayan, smoke detector yan. Pag yan nakadetect ng usok, yung mga nagsisigarilyo sa kabina, usually bawal magsigarilyo dito sa amin sa kabina. Meron kaming smoking room na designated para doon ba manigarilyo yan. Kaya pag nakadetect na kahit anong smoke yan o usok, mag-iilaw kulay pula yan, tapos madedetect siya, ayun, tutunog yung fire alarm. Okay. So, ito rin yung sa, ayan, yung sa AC, yung pinaka-aircon namin, ayan. Ito yung pinaka-switch niya. Naka-open siya ngayon. Pagsasara nyo. Pero usually, bawal siyang isara kasi bawal siyang isara. Yun yung rules eh. Para umikot yung pinakahangin sa lahat ng kabina. Basta bawal siyang i-shut o isara. Yan. Tapos ito yung pinaka-speaker dito sa kwarto natin sa kabina. Yan. Pag may mga kahit anong public address na galing sa bridge, yan, o kahit sa telepono, pag pinress nyo yung zero sa telepono, ibig sabihin ng public address yun. Pwede ka mag-announce ng kahit ano.
Na basta importante, kahit emergency siya o kahit ano. Basta hindi siya pwedeng gamitin sa kalokohan. Okay guys, meron din sabitan ng kabina rito sa malapit sa pinakapintuan ko yan. Ayan, meron siyang dalawang hook. Yan, pagka halimbawa magpapalit kayong coverall, pwede nyo rin ilagay dyan. Ayan, o maghuhubad kayo, pwede nyo siyang ilagay dyan. Tapos dito sa pinakapintuan ko yan. Ayan, may lock siya. Ito yung pinaka-lock niya. Tapos ito yung sa baba. Yan yung sa, meron siyang open at shut. Kapag ayan. Kailangan naka-open lagi yan para yung sa ventilation ng sa aircon ba, para umikot siya dito sa lahat ng parte ng barko at pupunta siya sa pinakakabina natin. Okay guys, ito yung pinakahuling parte ng kabina ko. Ang kabina namin lahat ng crew. Ito yung sa pinaka-importante sa lahat, ng toilet. Ayan. Okay, explain ko sa inyo kung ano meron dito sa toilet o sa comfort room ko. Banyo sa Tagalog. Ayan. Ito yung pinakalababo ko rito sa barko. Yan. Ayan. Meron siyang switch yan. Makikita nyo. May blue at may red. Yung red, ibig sabihin yan, yan, mainit na tubig yan. Hot water yan. Tapos dito sa kanan naman, pag bubuksan mo yan, cold water yan. Pag gusto mo namang hot or cold o sa gitna lang, dito sa gitna mo buksan yan. Okay. Meron ding lagayan ng tuwalya yan. Yan, may sabitan din. Tapos, meron ding salamin. Yan. Salamin. Tapos sa loob ay makikita nyo yan. Yun yung sabon na issue dito sa amin. Ayan. Tapos, yung mga personal shampoo nyo yan. Yung sa pang-ahit, shaving cream. Ayan. Ayan. Yung toothbrush, toothpaste. Pwede nyo sila ilagay dito sa cabinet na ganito yan. Okay. Yan, meron din siya speaker dito yan. Speaker yan pag yung may announcement sa barko. Halimbawa, yung may 1 hour retard or advance. Ayan. Diyan siya mapapakinggan. O kahit anong public address na sasabihin ng galing sa bridge. Ayan.
Yan, meron din siya handle. Yung handle na yan, in case na maalon ng barko, pwede kayo humawak dyan. Yan. Tapos may lagay ng tissue yan. Okay. At ito naman gamma sign yan. Ito yung chemical na ginagamit sa toilet para yung sa dumi natin ba, para yung linya hanggang doon sa sewage tank ay malinis. Usually, bawal magtapon ng kahit ano rito sa bowl. Ayan. Sa bowl. Bawal magtapon ng kahit ano dyan. Okay. Ayan, yung button na to, ito yung tinatawag, ayan, may vacuum siya. Ibig sabihin, pag pinindot mo yan, nagpa-flush siya, automatic. Malakas ang vacuum niyan para, yun nga, para mabilis lumubog yung mga dumi natin. Ayan. Isa pa, subukan natin. Ayan. Kita niyo. Okay. Tapos ito yung pinaka-shower room niya. Ayan. Ayan, ayan yung pinaka-shower. Ayan, buksan natin. Ito yung kanyang pinaka-switch. Ayan, lumalabas. May lagay na sabon sa baba. Tapos, meron siyang temperature setting. Ayan, yung kulay blue, ibig sabihin niya, cold yan. Tapos pag kulay pula, yun yung hot. Okay guys, paalala ko lang. Dito sa barko, ito yung sa pinakakubeta natin. Yung sewage tank kasi ano yan, sensitive yan. Hindi yan tulad sa mga mall na pag may mga tissue ka, pwede mo siya itapon direkta sa kubeta, sa bowl. Dito sa barko kasi bawal yun. Usually, dahil vacuum siya, bawal magtapon ng kahit anong bagay dyan na pwedeng bumara sa linyada papunta sa sewage tank. Ayan.
Bawal kang magtapon ng kahit ano na pwedeng bumara yan. De, yung sa dumi natin kasi, pagpunta niya sa sewage tank, yung dumi natin, merong chemical doon na yun, tinatanggal niya yung nakamamatay na amoy doon sa dumi natin. Ayan. Bago siya, yun, bago siya i-dispose sa overboard, tapos yung natira doon, yung iba mapupunta sa gray water, yung sa hindi pag yung hindi siya kayang maano ng bakterya, yung sa merong good bacteria at bad bacteria doon sa sewage tank. Ayan. So, kaya guys, pagka crew kayo sa barko, huwag kayong magtatapon ng kahit anong tissue na pwedeng bumara dito sa bowl nyo. Kasi malaking problema sa ating lahat yan dito, sa ating lahat. Kasi maapektuhan tayong lahat niyan. Tayo ang pinaka, halos lahat, lahat ng crew. Yun. Bawal din magtapon dito ng mga ano, yung mga sabong panlaba yan. Na kasi yung function ng ibang mga sabong panlaba yan, yung maaaring yung bakterya na pumapatay dun sa bad bacteria doon sa amoy ng dumi natin, pwede siya mamatay kapag tinapunan mo siya ng mga may mga bleach. Ayan, yung mga basta may mga bleach o kahit ano, basta ang pwede mo lang ipanlinis dito sa bowl natin, ito yung, ayan, Gamacel lang yan. Kahit sa ibang barko lahat, yan. Meron. Ito lang yung pwede nyo gamitin. Huwag kayong gagamit ng kahit ano, kahit anong sabon, kahit bleach yan, powder, yung mga powder na panlaba yan, yung pabango, yung mga Domex, ganun. Basta huwag kayong gagamit. Ito lang, Gamacel lang yan. Kasi pang environment yan. Ayan. Yan. Pati nga doon sa bacteria, yun yung pinaka-function nito. Yan.